ibig niya mukha kung ga kapitang nilihat at sa pagtugjom ayon kapansinan at kapamamagitan ng sa mga pirata ng mga mulaan

Yes, mga kabombo, naata karon din at bang sa Robinson's Place din mismo sa may traffic light. Kung asa, no, gipusil patay. at o baka mismo sa Robinson's Mall si Isidrito Cañete o sa kinika barangay official, barangay kapitan sa Glan Padido, ah, uh, Glan Saragani Pro Province. Kung asa, ang suspect o sa nagsakay sa riding in tandem gagagamit o uh, black scooter. No, mga kabombo, o sa kinika Fortuner, Toyota Fortuner, ang gisakyan, Uh, gi gipusil ang salamin sa naasoy nga uh, biktima kung no igo get ang on the spot ang nasampit nga biktima nga napakaroon sunod sa si iyahang Toyota Fortuner. Kumakita nyo, grabe ka traffic din karon, no? Tungod kay tunga, tunga sa uh, dalan, no? Ang natigayon yun, nga pagpumusil sa naasoy uh, barangay official sa Glanapadido uh, mga kabombo. So, nga makita ninyo no, sa pagkakaroon, uh, hilabihan ka traffic din sa J. Catolico Avenue at bang mismo sa Robinson's Place. Sa pagkakaroon, uh, doon na pa yung mga nakita mga basiyo sa bala no, na sa uh, nagkatag sa dalan. So, pila ka bala ba mo doon? Mga uh, lima. Lima ka bala ang uh, nakita, basiyo sa bala. Og, uh, Grabe gyud ang uh, damage og uh, buslot sa iyang sa bintana lang sa gipusil. Ah uh, oga mga kabombo og, uh, intima gyud ang nasampit dead on the spot nga naa. Ah, din sa iyang sakyanan ang nasampit nga biktima color uh, dark gray na kining iyang Toyota Fortuner mga kabombo. So sa karon ginatoki na sa soko unsay gilayon no sa bala o uh, gikaingon, nga sa kauban sa biktima nga kabombo no nga natingala siya nung naay ni buto naon sa lang apan di posible na unsala, nga, Nipo, di ay ang nasampit nga uh, lalaki so uh, kato, to ang uh, gikaingon nga pagpumusil nga nati gayon, na din Robinson's Place. sa pagkaron na di gihapon ang nasampit nga biktima din ha, sulod mismo ni ining Black Pepper Tuner yung mga kabombo so na ang soko ah, sa'yo nagyod saya sa'yo nagyod kayo mapatay ka ron mga panahuna. mga kabombo so wala dapat ang kaya naka scooter black ang nasampit nga sos ginatukin no, na ang sulod sa sakyanan mga kabombo okay grabe ka init ni haring adlaw grabe ka uh, buntag nga tutok grabe ka init nati gayon ang nasampit nga pagpamusil din sa atawangan mismo sa Robinson Small San mga kabombo okay